Mariing kinukondena ng mga ahensya ng gobyerno ang ginawang pag-akyat mismo sa bunganga ng Bulkang Mayon ng mga mountaineers na hindi umano nagpaalam sa pag-akyat sa nasabing bulkan. Ito ay matapos na mag-viral ang isang Facebook post ng isang Facebook page at mga grupo ng mga mountaineers na kinalaunan ay binabatikos mismo ng mga taga-Albay dahil sa hindi nito pagsunod sa No Summit Climbing Policy ng pamahalaang panlalawigan ng Albay. Mariin itong kinontra ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology dahil sobrang delikado ang ginawa ng mga ito at pwede itong makapahamak ng buhay dahil ang ugali ng bulkan ay sumasabog ito ng biglaan kahit mababa pa ang alert level nito.
Sa kasalukuyan po, nasa alert level 1 pa rin ang Mayon Volcano in spite of yung for the past 24 hours, wala tayo na record ng mga volcanic earthquakes. Pero lubha pa rin pong delikado dahil katatapos pa lamang po ng isang major eruption. And every now and then, nandyan yung possibility, distinct, very distinct possibility na magkaroon ng mga pagputok, especially yung mga tinatawag natin mga phreatic eruptions na sa kasalukuyan hindi pa rin, wala pang technology sa buong mundo na kaya magsabi kung kailan talaga mangyayari. And kahit naka-alert level 0 po, pwedeng mangyari, kagaya po nung nangyari noong 2022 sa Bulusan Volcano. So, lubhang delikado po yung mga ganyang activity na aakyat sa isang aktibong bulkan na habang may alert level status na nakataas.
Ito ay kinokondena rin ng Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO dahil ang pagkakaroon ng mga ganitong aktibidad ay magdudulot lamang raw ng kapahamakan sa mga turista at sa local tourist guide na sumama sa pag-akyat dito.
Ito, nag-idali naman ito, pero violation ito dahil bawal pa, nasa alert level 1 pa kita.
Oo. So, ano po ang gigibuhon duman sa inyo tabi?
Sa hiling ko, dapat magpa-meeting dyan ang Provincial Tourism Office, tanganing magkaigwa ki, ma-organize tapos ma-arrange kung ano dapat gibuhon, how to prevent na dai na talaga maotro yan. And then, kung talagang kaya pa itong mahiling, makua, paano ta ito i-apprehend pagkatapos, paano ta tawan ki sanksyon.
Opo, gurano tabi ito kadelikado ang pagsakat sa crater?
Sa experience ta, bako sanang gurano kadelikado. Talagang nakakagadan. Pira na dyan ang nagadan sa pagsakat sa crater dahil tinamaan sila duman kang actual explosion, sudden explosion na unexpected.
Samantala, kinumpirma rin ni Governor Attorney Edsel Grex Lagman na walang pahintulot ang ginawa ng mga mountaineers at ito ay ginagawa na ng karampatang aksyon. Sinubukan ng TagkaroNews si Albay Provincial Tourism, Culture and the Arts Officer Dorothy Fernandez Culla na ma-interview, ngunit meron itong prior appointment sa pagpunta ng aming team. Ngunit siya ay may ipinalabas na statement sa Facebook profile niya na nagkukumpirmang walang pahintulot na naganap sa pag-akyat ng mga ito sa bunganga ng bulkan at ito ay iniimbestigahan na para bigyan ng kaukulang parusa. Ito rin ay mariin na kinokondena ni Committee on Tourism Chairman Board Member Melissa Abadesa Armedilla dahil isang insulto ito sa mga ipinatutupad na ordinansa ng lalawigan na lantarang binabalga umano ng mga dayo sa lugar.
Po, aram mo po, ang saro sa pig-iisip ko dyan, ano, bilang membro kang Sangguniang Panlalawigan, is how we can put a heavier, ano, yung medyo mas hararom na o magabat na penalidad para po sa mga arog po kaining continuously and daing takot talaga na nagbayolar kang ordinansa, ano, considering so safety and at the same time, kaiba pa nang mamakpa kang satuyang lugar and even ang satuyang mga Albayano. So, probably, sakuya po na sarong pig-iisip is for me to revisit, no, as the chairperson of the Committee on Tourism, to revisit the ordinance kasi mahiling ta man po sa pigmensionar po kang satuyang gobernador that the ordinance imposes 5,000 pesos, which is the maximum fine na pwedeng i-impose kang Sangguniang Panlalawigan. If we could possibly, ano, di ko lang po matandaan, but if we could possibly impose imprisonment, ano, we could actually recommend imprisonment. Kasi ang mga arog kaining tao, Luwins, kung hindi mo ini sampulan, sabi ngani, kung di mo ini talaga sampulan na talagang kaipuhanan may aldaw sinda sa jail, ano, dai ini matunong. Even the persona non grata, sabi ngani, if persona non grata talaga ini, okay, but definitely or probably, dai na sinda mabalik kasi nakuha na rin ninda yung gusto nila by going up to the summit. So, I think it would be best na medyo tawanan ta ki mas magabat pa na penalidad ang arog kaining bayolasyon.
Sinubukan rin naman na ipaabot ang ganitong concern ng TagkaroNews sa Protected Area Management Board o PAMB na pinapangunahan ng Regional Director ng Department of Environment and Natural Resources Bicol o DENR. Ngunit ayon sa tagapagsalita na si Ansi Lawenco, nasa imbestigasyon pa ang nasabing issue. Nag-reach out rin ang aming team sa nag-upload ng video upang kunin ang kanilang panig, ngunit wala pa ito nasagot hanggang sa ngayon.
Para dito sa mga balita na mga maiinit sa probinsya ng Albay, ako po si Luwens Burse Barcena, nagpapatrolya, Tagkaro News.